At may alam akong pwedeng ikarga dyan. Eh ikaw, di mo ba namamalayan? Ika'y naiiwan na sa ride. <laughs> Wala masyado mahaba yung ano, stud natin.
Oo, stat lang.
Ito. Ayaw pumasok. Tagalin mo na ito. Konti lang.
Eh, bossing, anong ginagawa mo dyan?
Secret. All stock lang. Promise. <laughs>
Ano yan, kuya? Ano yan?
Ito yung ano, yung package natin na tama, 185cc, no?
Yes.
Oh, for Aerox and NMAX. Ayan, 185cc ko na.
283.
Compute mo.
Basta ganun na yun.
<laughs>
Basta ganun na yun. Yun na yun. Yun na yun.
Basta yun na yan.
183. Stock stroke siya.
Package.
Tapos ang package natin na mga kasama is 63.5 MTRT. Tapos
Valve spring, MTRT injector,
valve spring, injector. Tapos throttle body, nakalimutan mo kasi.
Total body.
Yun, throttle body kasama yung 32 saka 34. Medyo kasama din yung
valve seal, dalawang
Valve seal.
valve seal.
valve seal.
Ano pa?
Cam.
Cam.
MTT cam. Sariling profile natin.
Yes.
Yun.
MTT.
Ayan guys.
Yes. Tapos, kasama na doon yung labor, then yung porting. Ito, hindi ko pa natatapos eh. Ito. Kasi kailangan ko yung mismong throttle body for port matching. Pero ito, para papakinisin na lang natin itong intake. Pero ganito mangyari sa head ko sakali kapag po-port natin. Yan, hindi lang siya bungad port hanggang doon sa pinakailalim na port siya.
Walang pagit sa cotton.
Ayun, yun yung 185cc natin for NMAX and Aerox. Ayan, walang bolt-on na power. Diba? <laughs>
Oy, ano yan? Ano yan? Roleta?
Eh ano, hindi ko alam. Basta platito. Ang tawag na dito?
Roleta.
Plato. Okay, kailangan natin to para masentro natin yung mismong cam. Ngayon, kapag yung MTT cam ang gagamitin natin, kailangan natin dito ng adjustable timing gear na pang version, hindi naman, <laughs> version 1. Ayan, adjustable timing gear na version 1 ng NMAX para maikabit natin at makuha natin yung sentro ng cam. Ayan, may bago naman dun sa cam grind. Hindi pa kasi natatapos. Right pa, no? Hindi mo pa natatanong, magkano ba?
Ah.
Magkano ba? Yeah.
Ang katanungan.
Magkano ba ang set na bolt on? <laughs> Basic set.
Walang bolt on.
Yan, sagutin ni Balang kung magkano.
21.5. Magkano nga ba? Nagkakahalaga siya ng set na to kasama yung labor natin, pati porting, saka yung mga set ng mga pyesa is 21,000. Ayan, 21,000.
So ayun mga kamods, kasama sa package natin itong ginagawa namin na porting o mas kilala sa tawag na port and polish, kung saan ayusin natin ang port na need ng mismong makina, hindi lang basta ito lalakihan dahil may tamang sukat para dito at tugma sa karga at paggagamitan. O para sa madaling sabi, para makahinga ang makina ng maayos. Dahil naglaki tayo ng load sa makina, need din natin itugma ang kinakailangan na port. Same goes sa mga ibang pyesa, dapat tugma ito sa mga ipapalit natin. Stock is for stock, if magpapalit kayo ng bore, sabay-sabay na dapat ito. Kaya meron tayong tinatawag na basic package na kumpleto na para ayos! O, di ba?
Isang technique sa pagpo-port matching is pag na-port nyo na sa may head, is gamit kayo ng Belamoid or gasket. Mamarkahan nyo yan. Tapos kakat nyo yung mismong edge niyan para ilapat nyo ito para alam nyo yung saktong ipoport nyo. Or po pwede naman is pintura. Sasara nyo yan, tapos bubuga nyo ng pintura para magmarka kung saan yung ipoport nyo.
Ang port matching ay ginagawa para ma-smooth ang transition nito from intake manifold to intake port going to the chamber. Nagko-contribute ito na para maayos at consistent ang travel airspeed and flow rate. Pakatandaan, kung maliit ang pasok nito, the faster the air it suck. Pero pag ito ay tumama sa mas malaking port, it tends to slow down the airspeed kung saan nakakasira naman ito ng fuel mixture. Medyo mahirap ata yung explanation, no? Pero yun na yun. Basta alam nyo na yan. Ayos! Ah, di ba? Next step after assembly ay ang pagdidegree ng makina.
Alin?
Pero kailangan muna natin makuha yung tamang tope na to, kung saan kukunin natin ang best power ng cam na kung saan declare namin ito sa cam card.
Bumabagyo-bagyo. CVT?
We do make special cam depends on your needs and wants. Ito ay ang MTT cam, sariling gawa namin. Modchie Works, ayos!
So yun mga kamods, ito na yung package natin na 63.5 tong ano, tong block. Tapos ported head, stock head, valve spring, yung MTT cams, tapos itong adjustable timing gear. Ngayon, dinadial natin, kinukuha natin yung sentro ng mismong cam. Bali, ito na yung pinakasentro ng cam. 50-50 ang sukat niya sa degree wheel. Yan, sukatin natin lang. Pakita natin. From 0, ibabalik nyo ng 0. Ang hirap hawakan. Ikot mo ng konti. Silipin mo dito. Ibalik mo ng 0. Tapos long, ang gagawin mo, susukat dito. Bibilang ka dito. Ayan, kung titignan natin, 40, 50, 50 ang exhaust. Tapos pabalik naman. Ito naman sukatin natin para makuha natin yung pinakasentro niya. Bale, i-engage yung VVA niya. Silipin mo lang.
Tapos pabalik ng 0 para masukat ang 1 mm. Yan. 50. Okay na. Muna lang. Kaya kailangan natin ng degree wheel. Ang purpose nun para masukat na magalaw natin yung mismong cam para ma-advance at retard natin. Depende sa paggagamitan nyo.
Problema'y kaumay, hayay siyang tunay, sumainyo ang gulay.
Dito naman mga kamods, pinasabay na ni customer ang re-angle pulley drive face and groove bell. Ito ay aftermarket pulley na ayusin lang natin ang angle. Pero gumagawa din kami ng sariling pulley set natin which is proper angle para ma-max out ang potential power ng mga makina nyo. Ayos! Before tuning, we tend to idle the engine at least whole day before dyno run para makapag-adjust ang mga pyesa at ma-recheck ang tope. At sa oras nito, dito namin makikita if may tagas o anumang mali ay aayusin na namin before the initial dyno tune and test.
Kinargahan natin na full tank. 5 liters tong container.
Usually, it takes 3 days before ma-release namin to the client.
Ito, 5 L. Worth 300 pesos.
Meron namang mas mabilis, pero we take to it na dapat okay lahat sa amin para makaiwas ng problema sa daan.
Fresh. Premium gas XCS.
Hindi ito bolt-on procedure, nakabit forget na lang. Isasaayos muna namin ang lahat para masatisfy si customer sa outcome ng motor niya. Kung nagmamadali kayo, well, di po kami ang hanap nyo. Engine build takes time, kaya laanan nyo ng oras para di masayang ang pera nyo. O di ba? Tama ba ako? Ayos!
So ito mga kamods, check natin yung AFR niya. Bale, ang ginagawa natin ngayon is AFR reading bago natin i-dyno. Bale, pinandar natin to ng halos isang araw. Ubos natin yung gasolina niya kasi bagong build pa lang. I-check natin yung AFR bago natin isampa sa dyno code. Tapos check natin kung i-remap pa natin. Kasi na-remap na ito. Kaya check lang natin kung tutugma yung injector na nilagay natin. Tapos ito yung ram intake na ginawa ni Papa Jordan. Ayan. Fit na fit po yan. Walang singaw dyan sa mismong butas niyan. At naka-clamp siya, heavy duty clamp. 34 mm yung throttle body. Tapos 180 cc, 10 holes naman yung injector. Na-remap na siya dati kaya i-check na lang natin kung i-remap natin. Pwede naman natin i-remap anytime. Pero i-check muna natin yung AFR reading niya. Kino-combine natin sa reading ng RPM saka TPS para makita natin yung pinaka-AFR na tumatakbo. Tapos mamaya i-check natin sa dyno.
So ayun mga kamods, ang next na ginagawa natin dito is check natin yung AFR reading niya. Kaya dito sa dyno. Bale, ang ginawa ko dito, after ng build namin, ang ginagawa namin after ng pagka-assemble, is ang ginagawa namin, pinapaandar namin at least half day to a day hanggang maubos yung gasolina bago namin isampa sa dyno at mag-check kami ng AFR. Tapos kung kinakailangan is i-remap namin. Kasama yan sa service namin pero hindi ito kasama sa package. Hindi kasama sa package yung remapping natin. Itong ginagawa natin is around 185cc kasi 63.5 siya. Pero kapag 63 lang is 182cc. Yan, check muna natin. Ira-run muna natin. Then, kuha tayo ng data kung ano yung makukuha natin AFR. Tapos, after nito, is i-remap na natin. So yun mga kamods, nag-AFR reading tayo. And check natin dito kung ano yung nagpo-fall siyang AFR from idle until sa max na RPM niya. Tapos titignan din natin sa diagnostic mamaya kung anong TPS value, kung saan siya papalya. Kakabitan pa natin tayo ng diagnostic.
After makorek natin ang AFR o ang air fuel ratio, usually running on idle mid to high, is kinakailangan natin nagre-range siya ng 11.6 to 13.8. Di ibig sabihin nito na all throughout dapat tumatakbo na siya ng 11 o 13, may tinatawag po tayo na mid na boost power. Para di mapahaba itong video na ito at ituturo ko kahit papano ang tuning ng FI, I'll make a different video for this. At kung umabot ka na dito sa part na to at gusto mong mas matuto pa about sa makina, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe and follow, hit and like the notification bell for more updates ng video of modchie Works. Ayos! We are getting 23.1 horsepower on dyno run sa setting ng dyno roller namin. From 15 horsepower stock to its new HP, laki ng difference. But take note, kailangan nyo pa rin itono na maayos ang CVT for its potential, lalo na sa daan na madaming factor pag sa daan nyo na papatakbuhin. The road condition, if uphill, yung wind drag, isama mo din yung driver's weight at yung accessories na nakakadagdag ng total na bigat, yun ang itotono nyo para sa panggilid. Kaya sa mga build namin, we take notes the insight ng mga customer para ma-adjust natin kung ano ang kulang at kinakailangan. We do give 1 month warranty for works and terms for the parts. Tandaan, walang forever kahit na ano. Kaya end of it, pag-aalaga pa rin ang nakasalalay. Pakinggan nyo lang kami sa payo namin at tatagal ang inyong pyesa. Tandaan nyo, dalawa lang yan, change oil o change all. Ayos o aysus. So hanggang dito po muna. Hanggang sa muli, kung nais mo itong package namin, kontakin mo lang kami dito sa FB page ng modchie Works. Ayos! So yan mga kamods, yan, gabi na pero advantage natin na mayroon tayong dyno room is hindi masyadong maingay o bulahaw sa mga kapitbahay. Ayan, kasi tinatapos natin tong Aerox 185cc, which is 63.5 yung karga nito, yung bore niya, na MTRT. Ayan. Tapos 34 na throttle body, then ported head, valve, valve spring, like that. Tapos check lang natin yung AFR niya, tapos nag-power run din tayo.